Hi guys, kamusta? My name is Ronald, isa po akong O F W dito sa Singapore. I make travel guides, travel tips going to Philippines and Singapore. And of course, mga O E C and O F W video tutorials. Please subscribe, marami pa akong mga helpful videos para sa inyo. Welcome back guys. So sa video na to, tuturuan ko kayo kung paano gamitin yung create ticket sa loob ng D M W Helpdesk. Marami mga O F W na nagkakaproblema sa O E C. Up until now, maraming hindi makaregister, may mali sa information nila, or nagbago ng passport number, email, and so on. Sundan niyo lang tong video na to. So sa website ng online services, pupunta lang tayo sa D M W Helpdesk. So makikita niyo to, create ticket. Tapos, press continue. Itong eregistration, ito yung mga wala pang O E C or nagre-register pa lang. Ito namang balik manggagawa, ito na yung mga O F W na meron ng account or nakakuha na ng O E C. So ito ang pipiliin natin. So ito nga makikita nyo kung meron kayong binago sa email nyo or gusto nyong i-reset yung account, nakalimutan ang e-registration details, multiple account problem, and so on. Ayan. So ito yung pinaka-common na problem, yung hindi nila matanggap yung confirmation email after nila mag-register, walang dumating na temporary password. And then press next. As expected, wala talagang guide. So pipindutin nyo lang yung next. Kung nailista nyo yung eregistration number nyo, pipiliin nyo to. Kung naalala nyo naman yung email na ginamit nyo, eto naman ang pipiliin nyo. I know my registered email. Kapag wala talaga sa lahat, pag di nyo na sulat ang email or number, piliin nyo na lang to. Tapos ilagay ang pangalan, middle name, last name, yung birthday, find ticket. Ito na yung create ticket section. Ito yung problem ko, confirmation email. Ito naman yung service na hinahanap natin, yung binanggit ko kanina. So pili na lang kayo mabuti. Let's say Singapore. So sa details na to, ilagay nyo lahat ng mga naiisip nyo problema or yung nangyari. Pero keep it simple, huwag masyado mahaba. Tapos ilagay nyo yung phone number nyo rito. And then after that, submit ticket. Ngayon, pag click nyo ng submit ticket, makakatanggap kayo ng ticket number. So hindi ko na siya itutuloy kasi wala naman akong problem. For ano lang to, educational purpose. Ang pag-create ng ticket is first come, first serve basis nga. Sa sobrang dami ng O F W na, na nagkakaproblema sa O E C, matagal mag-reply ang system o ang P O E A or embassy. Kung hindi kayo nagmamadali, mag-create kayo ng ticket. If urgent at kailangan nyo na ng O E C, Dumagsa lamang sa pinakamalapit na P O E A or Philippine Embassy. Dalhin ang ticket number na ginamit nyo. If you have any question, just comment down below. Nagre-reply ako sa YouTube. I'm active sa mga comments and replies. So, if hindi nyo narinig yung comment ko or reply ko, please message me in Facebook. Yun lang guys. So, if you find this video helpful, please subscribe. Um, marami pa tayong mga video na makakatulong sa inyo. I will see you again on my next video.